Araw sa Pisces kasama ang buwan sa Capricorn. Ikaw ang formal na idealista. Ang posisyon ng araw sa Pisces at ang buwan sa Capricorn ay nagmumungkahi ng isang mas praktikal na personalidad kaysa sa lahat ng iba pang Pisces. Ito ay isang malakas na kombinasyon upang gawing negosyo ang anumang malikhain o masining na pagsisikap. Ang Pisces ay malakas para sa imahinasyon at ang Capricorn ay malakas para sa responsibilidad at istruktura. Upang mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutepsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa.
Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating agad.
Kung may tanong ka o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8777 o bisitahin ang absolutepsychic.com.